Welcome po, welcome po muli sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ito po, ilang araw na lang o ilang linggo na lang, mag-i-election na po. Opo, ilang araw na lang ay mag-i-election na. At siguradong sigurado po yung mga kandidato, eh talagang paspasan po. Talagang kayod. Kumbaga sabi ko ay kayod kabayo po sa pangangampanya. At tuwing sasapit po ang ganitong mga eleksyon sa ating bansa o sa anuman pong buong mundo, kapag sumasapit ang eleksyon, eh nais po nila na sila ay suportahan ng Iglesia ni Cristo. Nais nila na sila po ay dalhin o endorso ng mga Iglesia ni Cristo. Bakit po? Kasi alam natin at alam po ninyo, opo, kung kayo po ay ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, alam natin na ang Iglesia ni Cristo ay may solid na boto. Ang ibig ko pong sabihin, ang Iglesia ni Cristo ay mayroong pagkakaisa. Kapag ikaw ay pinasya o kapag pinasya ng tagapamahalang pangkalahatan na si, halimbawa, na si Juan de la Cruz, ang kanilang iboboto, yun, siguradong sigurado, eh, mananalo ang kandidatong yon. Bakit po? Kasi may kaisahan po sa loob po ng Iglesia ni Cristo. Kaya kung napapansin po ninyo o kung napapanood po ninyo sa mga nakaraan, mga pagkakataon, ang dami pong mga politiko, ang dami pong mga politiko ang lumiligaw o nagnanais na sila po ay suportahan ng Iglesia ni Cristo. Yung iba po dyan, eh, nagpupunta pa po ng personal sa tanggapang pangkalahatan, sa central po, para makausap po ang kapatid na Eduardo B. Manalo at kanila pong ilalatag ang kanilang plataporma, ang kanilang gustong gawin, pasensya na po kayo, ang kanilang nais gawin kung sila po ay mananalo. Di ba? Kaya po, aabangan po natin ngayon. Aabangan po natin kasi ilang linggo na lang po. Ilang linggo na lang po at siguradong sigurado po na may announcement po ang Iglesia ni Cristo sa mga dadalhin nilang mga politiko.
At siguradong sigurado po na yung iba dyan na mga tumatakbo sa pagka-senador, eh nag-aalangan po sila kasi yung iba po dyan, eh alam nyo na, hindi po nakinig. Hindi po nakinig sa panawagan po noon ng tagapamahalang pangkalahatan na magkaroon po tayo ng kapayapaan. Di ba, nagsagawa po ng rally ang Iglesia ni Cristo. Kaya alam na po natin, alam po natin kung sino po ang dadalhin ng Iglesia ni Cristo. Kaya aabangan po natin ang gagawing pag-anunsyo po ng Iglesia ni Cristo sa mga susuportahan niyang mga kandidato. Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe.